May bunga na, may bunga na, may bulaklak pa, magbubunga pa. Ay, wala pang bunga si sili. Wala pa, pero malaki na. Malunggay, sino gustong malunggay dyan? May papaya. May papaya uli. Aking papayang isa, lalaki, may babae. Ayun pa, may mga bunga na. Ayun pa si malunggay. Yun yung gulay daw yun, oh, yung mataas na punong yan. Yung may bulaklak na nilalagay sa mga ano, parang ewan. Ang dami ng sili. Sili is life. Sili again. Siling pampaksiw. Maliit pa lang. Daming bunga ng sili. Sili, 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 sili. Siling pampaksiw. Siling pampaksiw. Sili, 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 sili. Mga bunga na tayo. May mga bunga na tayo. May bunga na. May bunga na, may bunga na. Doon naman, yung isang papaya, hindi lumalaki ang bunga kasi kinukuha. Ito naman, ano ba to? Patola, kalabasa. Kalabasa o patola?